Sino naman sa atin ang magtatraidor? E pawang mga Pilipino tayong lahat dito. Kung mayroon man tayong kakilala o kaibigang Hapon, hindi nangangahulugan na magtatraidor na tayo at magtataksil sa ating sariling bayan. Hindi ba, Ginoong Luis?
Marahil ay tama ka. Ganun pa man, naniniwala ako na madadaig pa rin sila ng Amerika at mapapalayas dito sa ating bansa sa lalong madaling panahon.
Oo. Batid ko na ayaw natin sa mga Hapon. Pero, hindi ba't kagaya lang sila ng mga Amerikanong nananakop? Ano ba pinagkaiba nila, Ber?
Totoo po. Wala nga silang pinagkaiba, Ginoo.
Ah, paumanhin, ngunit dyan kayo nagkakamali. Higit na mas masusungit ang mga Amerikano kaysa sa Hapon.
Ikaw talaga, Adelina. Nakuha mo pa magbiro.
Na higit na mas kailangan natin ngayon ang tumawa. Dahil sa kahindik-hindik na nangyayari sa ating bayan ngayon. Kaya tayo kung mauwi sa iyakan tumamaya. Kaya kailangan matuwa ang mga Hapon para hindi na tayo pakialaman. Sino ba sa ating mga awit na marunong kumanta ng Hapones? Ha? May isa wala.
Ate, naaalala mo ba yung kinanta ni Hiroshi nung mga bata pa tayo? Ay, napakaganda nun.
Usagi oishi kano yama Gobuna tsurishi kano kawa Yume wa ima mo megurite Wasure ga taki furusato.
Hindi ba't itinuro ko pa nga yan sa'yo?
Maigi yan. Tama, tama, tama. Ensayuhin mo yan kasama ang ating mga musiko. Ngayon din. Sige na.
Ngunit, hindi ko ho talaga ibig na magtanghal sa mga sundalong yun.
At ayoko na rin ipakita pa sa kanila ang mga anak ko. Tayo na.
Padre, buhay ko at ang teatrong ito ang nakataya dito. Ano pababayaan mo kami? Padre naman.
Minasan, konnichiwa. Welcome to this afternoon's Vaudeville Show. Prepare to be dazzled by unforgettable performances. Sit back, relax, and enjoy the magic of vaudeville. Let's begin!